Sabi ko nga, ipapasa Diyos ko na lang yung desisyon na yan ng COMELEC kasi alam naman nila na may kababalaghang nangyari dyan. 6 na buwan na tulog yung kasong yan eh.
Oho.
So, ipapasa Diyos ko na lang po sila. Pero at the same time, kasi importante yung legal at constitutional issue na involved dyan kasi yung mga qualification yan eh sa pagtakbo bilang congressman.
Mhm.
Pwede ba yung patalon-talon ka na ibang distrito tapos babalik ka na lang sa dati mong distrito, tapos qualified ka pa ba tumakbo kahit 6 na buwan ka na lang, 6 na buwan na lang bago eleksyon, bago ka lumipat talaga dun sa dati mong distrito? So yung ganun yung mga tanong eh.
Mhm.
Napakahalaga niyan kasi ang problema sa Pilipinas ngayon eh arbitrariness, yung wala na tayong, humihina yung rule of law natin eh.
Opo.
Yung mga decision makers natin, parang baliwala na sa kanila yung mga konstitusyon, yung mga batas. So kailangan sa kaming mga nananawagan na kailangan respetuhin ang konstitusyon, sundin ang batas, eh kailangan ipaglaban namin yung aming posisyon na ito ang sabi ng konstitusyon, ito dapat ang masunod, hindi yung kung ano yung gusto ninyo ang masunod.
Mhm.
Eh wala nang, kung ganun, wala nang rule of law yan, rule of men na yan.